Ayan guys, ano to guys? Dahon ng labanos. Radish leaves. Mag-experiment na naman akong luto mga idol. Dahon ito ng radish mga idol. Mag-experiment ako ng luto. Nanghinayang kasi ako itapon to. Ang ganda-ganda pa naman, sariwang-sariwa na, na dahon. Ang iba hindi ito niluluto. Pero nakita ko dun sa ibang lahi niluluto eh. Kaya ni, try ko din na iluto itong dahon ng radish, ah, yung dahon ng labanos ba sa Tagalog. Dagdagan ko ng tubig, parang konti yung tubig. Baka hindi maluto. Ayan, pwede na yan siguro yan. Ang takpan muna natin mga idol. Ayan guys, buksan na natin guys. Ayan guys, experiment yan guys. Ano yan, uh, dahon ng labanos. Ang ginisa ko at lalagyan ko guys ng itlog guys. Ayan guys, oh. Experiment lang to guys. Ayan. Try natin kung ano bang lasa nito. Pero sa tingin ko masarap to. <laughs> Ayan mga idol oh. Ayan, takpan natin ulit guys. Para maluto. Ayan, buksan natin ulit guys. Luto na sigurado to. Ayan, luto na yan. Matikman nga. Dahon ng labanos. Ginisa, kamatis at hinaluan ng itlog.
Masarap. Sarap mga idol. May ano lang, may, may pait-pait konti. Pero masarap. Sarap lasa niya mga idol. Ayan guys, maraming <laughs> salamat guys sa panonood nyo ng experiment kong luto. Ngay, sigurado ako, ngayon lang ako nakita, ngayon lang kayo nakakita ng luto na katulad nito. Dahon ng labanos na ginisa na hinaluan ng itlog. Parang katulad ng pagluto ba guys ng ampalaya. Ayan guys, salamat guys.